Ala, la, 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 la. Ah, la, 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 la. La, ding, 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 ding. Ang baby natulog na. Ganito talaga to patulugin?
Malamang.
Ah, lalang mabisyo na yan.
Alam mo kakakita og tao na tuog na buka.
Mabisyo ang bebe.
Matuog gani na piyong.
Namang matulog na ka bukang mata ba mo?
Magmuni-muni pa yan. Ay, nakabuka ang mata.
Ah, ning ning ning. Kausapin mo si tita kay nanonood sa'yo. Tita! Tita, kamo. Saan kayo nakatira, tita? Kay magpunta kami dyan, kamo.
Tita, saan kayo natitira? Punta kami dyan. Ano sabi?
Wala pa. Wala pang reply si tita. Ayun. Wala pa reply si tita.
Ate, timplahan mo na yun!
Eh, nasaan yung reply niya?
Ha?
Timplahan mo na yun.
Walang buka.
Nasaan yung reply niya?
Wala pa reply eh. Ang tagal mo mag-reply, te. Nainip na yung taga... Ano ko dyan? Reply agad, te. Nainip yung taga-basa. La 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 la. La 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 la.
Oh, nasaan na yung basa?
Wala pa ring reply. Wala pa reply eh. Tagal eh. Pagalitan mo nga.
Nga po nagisilipdan po ng isang cellphone sa bato.
Mama, gusto ko saging.
Hindi. Nilagay ko.
Ay, naman dito kay Lolo.
Gusto ko saging, Lola.
Ha?
Ah, na, ding, ding.
Saging ako!
Hoy!
Ibig sabihin, pagka ganito ang patulog sa ano, di lagi na lang tayo nagsasayaw nito.
Malamang. Ganyan si daddy niya eh.
Ah. Muray kaniwangan na to ani.
Sana all new. <laughs>
Sana all niwang. Oh.
Tita, buhay.
Pahingi nga ano day kay oh, basa dito sa ano oh. Sa kamay ko.
Kunin mo dun, be. Nasa crib.
Basa yung sa kamay ko.
Yung damit niya.
Nang nang ding nang ning nang ning. Ang daming rasis ni Bibi. Unsay gitambal nimo diri day?
Cream. Pang rashes.
Daghan na gud nini. Lo, lo grabe ka day. Wag mo tong anuhin, wag mo tong
Basig tipdas na inday.
Lola,
Ay, mga kagat ba?
dili ba?
itanggal mo to!
Aw ka ng mga kinanan?
Lola!
Anuhin mo to, ang tawag dito.
Kinanan sa anaha?
Oh.
Atiton?
Ang gawin mo dito day, wag mo na tong ano, pasuotin ng ganito.
Ah, kini?
Kailangan yung mahabang show, mahabang ano.
Dili na matanggal.
Ang init-init. Tingnan mo, kaya naglabasan yung mga ano.
Tignan mo yung paa niya, ang
Oh, Dali, ito.
Daming kagat.
Design yan.
Mas makinis pa yung ano, tingnan mo tong isa oh. Ang dami na rin kurikong sa paa.
Nasaan?
Ay, walang kagat yan.
Oh, eh, tingnan mo, ang daming piklat sa paa oh.
Kakadapa.
Kadadapa. Nga naman eh.
Ayan, walang kagat, pero nadapa.
Kunin mo yung, ay may pasalubong pa ako dahil sa'yo isa, nando sa bag ko.
Nasaan?
Ayun, bag ko, kunin mo. Bigay mo ma. Wala pa reply si tita oh. Busy ka mo. Busy ka tita?
Oh, nasaan?
Oh, ayan oh. Yan, pa matanggal yung piklat mo.
Saan?
Yan. Lotion.
Mama, tingnan mo, lotion.
Ano yan?
Ayan yung paninda ni tita eh. Kunin mo na ma. Yan, paninda ni tita.
Patingin, be.
Yan, mabango yan.
Totoo to? Nakakaputi ito?
Oo.
Uy.
I ano mo yan, eh, i-lotion mo sa kanya, hindi yan mainit. Pwede yan sa bata, pwede yan kay bibi.
Maricel.